Nayan, tanga mo bigla na sa.
Nasakit ka nga makantan niya.
Ano yun?
Ah, apay kami binasam nga nalaing.
Kuko. Ah, bigla.
Apay siya kaan? Hindi mo ako ikat. Oh, kaya mo na niya.
Ubo mo siya.
Uy, mayat ni si kanila ka ikat na dyan eh. Sarah, this is mine. So, a lot of blackheads.
Wala kasi ka nagsakit.
But hindi siya masakit sa akin.
Apay, basa iksan.
Ano man?
Inayatin na sa. Ah! Aray ko.
Nagano? Hindi.
Aray ko.
Tak lang. Nagano?
Aray ko. Aray ko, nakaispo ako. Gago. Aray ko. Nagano. Ubo mo siya. Nagsakit mo kang apo. Aray ko. Gusto mo yan.
Ay, nagano, nagriyak.
Siya. Yak! Nagad-ano.
Yak, Shara.
Sulit na sulit.
Sulit ang sakit.
<laughs> Sulit ang sakit. Ne.
May nagadulod, nagmayat.
Ala, nagmayat. Kastoy gayam niya. Ni, ala, kitam niya, dapay bu.
Apa siya? Ang effective.
Hammo nga nabasa unay. Kaadda to pa yun ni.
Kita ni alam.
Ala.
Inak sa iyo, Ate.
Ala. Ay, kitam ni.
Ano?
Uray lang makali na gaya, ana. Aray ko.
Hello guys, good morning, good morning. Ayun, tignan nyo yung aking friend na sinubukan niyang magpaganda. Tinry niya rin yung ano, pangtanggal ng blackheads. Actually, sanay na ako dyan. Kaya lang, pag nasubukan ng iba ay sobrang sakit, lalo na pag maraming nakukuha ay talagang mahigpit na mahigpit. <laughs> Kaya, pero okay lang yan kasi natatanggal yung mga blackheads sa ilong. So, subscribe nyo po ako. Support nyo po ang aking channel. Thank you.